Hello guys! Ito yung aming ulam ngayon. Magsisigang tayo ng pata ng baboy. At hindi ko na kinunan yung pinakaumpisa ng pagpiprepare ko nito dahil para hindi naman tayo mapahaba. Ang ginawa ko lang naman ay simple. Itong pata na to, kung alam nyo, medyo maamoy siya, di ba? Meron siyang kakaibang amoy. So, ang dapat natin gawin doon, magpapakulo tayo ng tubig bago ilagay natin itong pata na to. Tapos hihintayin natin siyang kumulo ng kumulo hanggang sa yung bula-bula ba, meron siyang dumi na makikita dyan sa ibabaw. Ang tawag doon ay scum. Ngayon, pagka nakita nyo na yon, itatapon nyo yung tubig na pinaglagaan at sabay na hugasan itong ating pata. Pagkatapos nyo magawa yon, magiging malinaw na yung ating tubig. So, kapag ka nangyari na yon, ibig sabihin na wala na yung dumi na galing dyan sa buto o sa laman ng pata. Ibig sabihin nun, pwede mo nang ilaga siya ng tuloy-tuloy hanggang sa medyo lumambot. Bago siya lumambot, ilagay nyo na yung kanyang ingredients. Simple lang naman kasi wala kaming gulay ngayon. Kaya ang idinagdag ko lang, sibuyas at kamatis. Pagkatapos, para naman hindi siya masyadong maanghang dahil bata yung aking pakakainin, naglagay ko ng sili. Ayan, isa lang. Pero hindi ko siya hiniwa. Dahil mamaya, pagka nakakain na yung mga bata at kami naman ng tatay nila yung kakain, tsaka ko siya hihiwain para umanghang. And then, meron akong labanos dito. Ayan o. Nilagay ko na yan para lumasa, pero medyo matigas pa pala yung pata natin. Kaya tinanggal ko muna para hindi siya ma-overcook. At sabay na nilalaga ko ito, meron na siyang asin, meron na siyang Knorr Cube. Oh, sorry. Hindi pala dapat pwedeng sabihin yung mga brand. Pero hindi ko naman pinakita yung picture, kaya siguro okay lang. Konting patis para mas luminamnam siya. So ngayon, titikman natin kung okay na yung lasa niya. Masarap na. At saka nawala yung amoy ng pata. So, maraming salamat sa panonood at pasensya na kung ganito lang yung aking content ngayon. Meron kasi akong ginawa na nagpalit sa akin ng aking pagluluto. Tignan nyo ang iyong ate ngayon. Meron ng magandang